Nagpahayag ng kani-kanilang suporta ang ilang mga senador kay Senate President Juan Miguel Zubiri matapos ang naging pahayag ng leader ng Senado na magbibitiw siya sa pwesto sakaling may maisingit na political provision sa pag-amyenda sa Saligang Batas. Iginiit ni Senador Jinggoy Estrada na solid ang mga senador kay Zubiri at handa silang suportahan ang leader ng Senado. Paliwanag ni Jinggoy na kaya lamang nabanggit ni Zubiri na magbibitiw siya sa pwesto kung may maisingit na political provision sa pag-amyenda sa konstitusyon dahil pinoproteksyonan niya ang Senado bilang institusyon. Pinayuhan naman ni Senadora Imee Marcos si Zubiri na huwag bumaba sa pwesto dahil wala naman siyang kasalanan sa nangyaring pagsusulong sa charter change. Ipinagtatanggol lamang aniya ni Zubiri ang karapatan ng Senado bilang co-equal branch of government sa bersyon ng Kamara de Representante na joint voting sa pag-amyenda nga sa Saligang Batas na tutol naman ang mga senador. Sa parte naman ni Senadora Nancy Binay, tiwala siya na pag-aaralan pa mabuti ni Senate President Zubiri kung talagang dapat ba na palitan o amyenda ng Saligang Batas sa kabila ng ginawang paghahain ng resolusyon. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.